Ano mo lang si Pade?
Kung ang ulam, tuyo at tinapa.
Dating municipal councilor, mga idol, ng Malilipot, Albay.
Nilagang itlog, kamatis na may asin. Yan laging kombinasyon na pagkain.
Isda man o karne,
sadyang mahal ngayon. Kaya ang ulam namin ngayon,
inihaw na talong.
Uyog-uyogon mo, ah.
Dahil Ako'y lumaki sa pagkain ganyan.
Inihaw na sa talong.
Kahit anong ihain ng mahal kong nanay, hindi ko na kailangan pa tinidor at kutsara, magkamay ay mas mainam pa. Sardinas na maanghang,
inutang lang sa tindahan.
Manipis na pandesal, sa kape sinasawsaw. Presyo ng bilihin, hindi na makaya. Kaya nagtsatsaga
sa tuyo at tinapa.
Dahil ako'y lumaki sa pagkain ganyan, kahit anong ihain ng mahal kong nanay, hindi ko na kailangan pa tinidor at kutsara, magkamay ay mas mainam pa. Kaya ngayong panahon, biglang nagbago. Pagkain ng almusal ay hindi na uso. Mayroong nagtitipid, gumagawa ng paraan. Ang almusal at tanghalian, pinagsasabay na lang.
<laughs> Ayan.
Dahil ako'y lumaki sa pagkain ganyan, kahit anong ihain ng mahal kong nanay, hindi ko na kailangan pang tinidor at kutsara, magkamay ay mas mainam pa.
Kung ang ulam, tinidor at kutsara.
Ayan. Dating municipal councilor, mga idol, ng Malilipot, Albay. Yan siyempre si Sir Ed, dating municipal councilor din ng Municipality of Bacacay. So shout out and happy birthday kay Sir.
Nagkakamay kami. Kan pobre kaya, nagkutsara na kami.
Nakulong kami din, mga idol, para nag-brown out. Pero tuloy pa rin yung birthday celebrant natin.
Ang ulam, tuyo at tinapa. Ang naging